Oh no! Opo. Opo. Tibet, may tao dyan?
Walang tao dyan.
Saan? Pumasok yung tsinelas ko, nakita mo? Puta, pupunta pa naman ako ng barangay, kukuha ko ng clearance.
Eh, walang tao eh.
Ang wala akong tsinelas. Ano oras kaya yung darating?
Mamaya pa.
Mamaya pa. Hintayin ko na lang, sandali lang naman siguro.
Two hours later.
Tumalsik yung tsinelas ko. <laughs> Tumalsik, punta sana ako ng barangay, tumalsik. <laughs> Wala, pupunta sana ako ng barangay. Puta, sinipa ko yung bola. Tumalsik sa lo-, tumalsik sa loob ng bakod. Tayo, pucha. Tumalsik pa naman sa loob ng bakod. Ang bihira, oh. <laughs>